Hey, what's up mga kaading? Dumating lang ang aking order sa TikTok na Bremod Color Hydrox 6% volume at ang Bremod Colorant in the shade of, tingin, tagal? Oh, baliktad pa. <laughs> Golden brown. So ayan nga, ngayon nga ay nag-aya si mother na kulayan ko yung buhok niya. So guys, kung napapansin nyo, medyo toothbrush, o medyo, hindi, toothbrush talaga. <laughs> Toothbrush po yung gamit namin na panglagay sa buhok kasi nakasanayan namin nung maliliit pa kami. Hindi naman kami tumangkad, pero laban na yan. So kalahati lang nilagay ko ng Bremod yung solution and kalahati lang din para sa Bremod na colorant. Paalala lang po, hindi po ako eksperto sa pagkukulay ng buhok at hindi ko po ito pinag-aralan. Binasa ko lamang kung ano po yung instruction na nakita ko sa likod ng mga produkto. Pero dahil pakialamero tayo at nag-i-explore, ayan, ano man ang maging resulta, marami akong bahay na pwedeng uwian or maghahanap na lang ako ng bagong nanay. <laughs> Charot! So ayan, halo-halo, halo-halo for the go. Ay, buti na lang naka-face mask ako kasi ang panghi-panghi ng amoy ng buwisit na yan. And naalala ko pala, ganyan din yung kulay na pinakulay ko noon nasa Cavite pa ako. And it works, sobrang ganda. Tingnan nga natin kung gaganda si mother dahil sa mga kulay na ito. Or maghahanap na lang talaga ako ng bagong nanay. So ito na guys, fast forward. Pansinin niyo guys yung mukha ni mother. Parang nagsisisi na siya sa pinaggagawa niya. Parang nagsisisi siya sa desisyon niya magpakulay ng buhok sa akin. Tingnan yung pagmumukha niya. And after 1,756 days and 21 minutes and 9 seconds, ayan na. So binanlawan na namin yung buhok niya after 1 hour. So yan guys, ano lang yan, tawag dyan, buhos-buhos. Ay, yung magbanlaw sa CR, napaka-arte. Kala mo naman talaga, chicks.
Ayan guys, so ito na yung final reveal. Tingnan nyo guys. Eh, nagbago na, wala na yung mga uban. Eh, ngiti pa. Eh, laki, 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 laki. Tingin na, tingin. Oh, alam, tingin din. <laughs>